Paano nakakapag-withdraw ng ₱457 million cash ang isang tao dito sa Pilipinas? Napanood ba niyo yung Senate hearing na ini-interview, ini-interpolate ni Senator Kiko Pangilinan itong Landbank manager? At dito sa pag-interpolate niya, tinanong niya yung Landbank manager kung paano nakakapag-withdraw itong si Sally ng Sims ng ₱457 million. At hindi ito isang beses lang ha, maraming beses, hundreds of millions of pesos. Panoorin natin to.
Paano nangyayari na daang milyon, kalahating bilyong piso, parang pikit mata ang ating banking system?
Senator Pangilinan, for the information of the body, meron tayong kopya ng lahat ng ledgers ni Sims, ano? Ito, yung binabanggit yung 457 million, dalawang araw po ito eh. Natik po 457 million, March 24, 2025, yung isang withdrawal, total in one day, July 3, 2025. Ito yung sinasabi ni Ms. Santos, parehong delivered do sa office ni Engineer Bryce Erickson Hernandez. No? Marami po rito, ibibigyan ko kayo ng kopya at i-reproduce natin.
Yes, thank you.
Marami po, merong withdrawal na 180 million, may withdrawal na 141 million, withdrawal na 299 million, withdrawal na 65 million. Puro isang araw ito.
Tsaka, yes. Tsaka puro cash.
Puro cash ito, cash actually.
Bakit hindi cheque? O manager's check? Bakit walang patakaran ang bangko na, teka muna? Kasi pag may cheque, meron ding paper trail. Kaya cash. Kaya 500 million cash sa loob ng 2 araw. Hindi napapansin ng ating government bank pa ho ito. At most likely, alam ninyong government funds yung binayad doon sa kliyente ninyo.
Senator Kiko, bigyan ka namin ng additional 2 minutes.
Yes, please. Thank you.
Okay, thank you.
Go ahead, Ms. Lim.
Mr. Chair, since we already have the signed consent of Ma'am Sally Santos, can I explain the process flow? Because before it came through her account, will it be all right po? Okay. The process is since Ma'am Sally Santos is recognized by the DPWH as their contractor and listed in their list of creditors. Then the process flow is the funds. Okay, although everyone knew it, that it came from the notice of cash allocation from the Department of Budget and Management. Then it goes to Landbank, to the DPWH Central Office account. Then my head office na maintained with South Harbor. Then the South Harbor DPWH will issue a notice of cash allocation intended for the DPWH Bulacan First Engineering District Office. So upon receipt of the Bulacan First District Office, they will issue an advice of checks issued and canceled. So that advice of checks issued and canceled coming from them with the regulation of the Bureau of Treasury for the 24 hours period before they can withdraw it or before they can credit it to the respective accounts of the contractors. So after the 24 hours, the following day, they will issue the list of due and demandable accounts payable Advice to debit accounts, that is the LDDAP ADA, they will send us that ADA, and then Land Bank will process it through the financial system. Then upon uploading, it will automatically credit it to the different accounts, a passbook account of the different contractors. So once we receive that different accounts, that it will credit the account of intended for Ma'am Sally Santos. And that amount that she withdraw is not necessarily a one-time credit. It's on different LDDAP number po. So then yung sabi niyo nag-pile up, that's it po.
Yes, but you didn't explain, is that standard? You can withdraw half a billion pesos in 2 days?
Actually, as manager, we try to market the account for as long as they did not need it right away, so they can still maintain it with Land Bank. Then that amount that it maintained for days before the account of Ma'am Sally called us and requested for a withdrawal. Then upon receipt, upon knowing of her withdrawal, right away we informed her that we need to source fund for that, that we cannot automatically have that fund.
Yes, pero kaya nga 2 days.
Not only today, it took for that particular account to,
No, this transaction was 2 days.
Yan ang sinasabi ko. Narinig ba niyo yun? Naintindihan ba niyo yung sinasabi niya? She's explaining things that are not relevant to the question. Ang simpleng tanong ay, bakit pinayagan mo makapag-withdraw ang isang tao ng 457 million pesos and not just on one occasion, several occasions? Binanggit nga ni Senator Lacson na may mga 100 million withdrawal, 80 plus million withdrawal, 300 million withdrawal. So hindi ito isang beses lang, maraming beses. Bakit sila pumapayag? Tapos dito, simple lang. Alam po nyo, ganito lang yan ha. Either complicit itong bank manager na to, at hindi lang yung bank manager, pati yung buong Land Bank complicit dito. Marami po ang malalim. Malalim po ang problema natin ng korupsyon. Kasi papanong papayag ang isang bangko mag-withdraw ng 457 million pesos cash? Tapos sasabihin niya na ano, tingin niya normal lang tong transaction na to? Walang normal na transaction na magwi-withdraw ng ganyang kalaking pera. Kahit na yung mga malalaking kumpanya, mga Ayala, mga Henry Sy, yung sa SM, o mga Megaworld, lahat po yan, hindi po cash yan. Ang transaction nila ay dumadaan through mga bank transfers o kaya mga cheque. Tapos ito cash, tapos pumapayag kayo, tapos hindi kayo nagdududa? Yan ang kaduda-duda.
Based on the 2 araw to put together yung 457 million.
Yes, Your Honor.
So hindi kayo nagtaka? Bakit cash? Bakit 457 million? At bakit 2 araw?
Your Honor, hindi po ako kasi magtataka or mag-iisip ng negative since the funding is coming from the government and the DPWH and knowing it's for the project. So it's, we don't, hindi po ako talaga nagtaka po.
Hindi daw siya nagtaka dahil galing daw sa gobyerno at alam daw niya na funding na nagagamitin daw sa proyekto. Dapat nga magtaka ka eh. Kasi kung lehitimo na transaksyon yan, hindi po cash ang withdrawal.
Actually, ito nga yung pinaka nakapagtataka sa lahat. Alam naman natin na kung nasubukan na nyo mag-withdraw ng 500,000 and up, ang daming tanong ng mga bangko. 'Di ba? Kung ano-ano mga tinatanong nila dahil sa transaksyon na yan at pinagdududahan ka na, pero ito hindi nila dudahan. So, yun palang una pa lang natin problema dito sa bank manager na to. Ito na nga yung binabanggit ko na word salad. Yung papanong sumagot sa isang tanong na magbibigay ka ng walang sagot. Kahit marami ka nang sinabi. Yan po yung perfect example ko.
Hindi ba common sense lang na 400 million, 200 million cash for the project? Paano? Meron bang nagbabayad ng cash? Ano yun? Di ba dapat cheque?
Actually po, yung list of creditors is a passbook account. And yun po yung nire-report po nila. Then they have their
The principle behind yung 500,000 suspicious transactions is because suspicious <laughs> transactions. Kumbaga, so hindi suspicious transaction yung kalahating bilyon, 2 araw nilabas?
Your Honor, to be honest, kasi hindi ko po, I am not an engineer or you support every project.
Cash?
Hindi ko po alam kung ano po yung project na yun or whatever. Since, ano po eh, it's a deposit account. Yung depositor na po talaga yung nakakaalam or hold.
It's hard. Well, anyway, as bank manager, it's hard to believe na hindi katakataka na sa loob ng 2 araw, yung pondo ng gobyerno pwedeng ilabas ng kalahating bilyong piso na basta-basta. Cash.
Ayan, tingnan mo yung sagot ng bank manager na yan. Ano? Para sa akin, ang dating, it's a very suspicious answer. Siya yung nakapagtataka talaga. So, dalawa lang ang iniisip kong probability here. And you can tell me what you guys think. Ha? Ano yung suspecha nyo? Ang suspecha ko dito, number one, may nakakuha to na komisyon para payagan to. Meron siyang cut mismo para sa kanya. Konti lang, pero meron niyang cut. Para payagan niya tong ganitong transaksyon na walang sinasabi. Hindi man lang nire-report sa AMLAC. Okay? Pangalawa, ganun lang siya talaga kamangmang. Na wala siya talagang alam at inosente siya sa mundo ng korupsyon, sa mundo ng gobyerno. Kaya tingin niya, oh, nothing suspicious to see here, nothing to see. Sige, padaanin natin ng half a billion pesos sa ating bangko ng 2 araw, dalawang half a billion na transaction yan. Okay lang yan, normal yan. So kayo, ano tingin nyo dito sa dalawang to? Ha? Anong mas probable kaya? Na meron siyang kinita dito, meron nalagyan siya? O kaya talagang mangmang lang tong bank manager na to? Ha? Kasi para sa akin talaga nakakaduda tong mga sagot niya. So ginawa ni Kiko Pangilinan dito ay in-invite naman niya ngayon yung AMLAC para mag-explain.
Your Honor, yung po ang pag-report po nila ng STR, subject to the risk appetite po ng covered institution po. So it depends on the parameters or guidelines na nasa policy po nila.
Sir, paki-simplify kasi marami ho nakikinig sa atin. Yun po, hindi natin maintindihan. Yung layman term lang po, layman's term na gamitin po ninyo. Po, pwede ba, ang tanong ko po, pwede pa na hindi po nila i-report ng bangko halos kalahating bilyon na? Eh meron pong illegal na po na nangyayari. Mr. Chair, I'm sorry, Sen. Well, just that's my own question. That's my only question.
Yes po. Yung pong transaction po kasi, kung beyond the threshold amount po, automatic po, yung 500,000 pesos po, automatic po nire-report po yan as a CTR. Ngayon po, sa batas po natin, may mga circumstances po na naka-enumerate doon kung kailan pwedeng i-report as STR po ng bangko.
Suspicious.
Suspicious transaction report po.
Okay.
So, kung sa kanila pong discretion po, ang interpretation po nila is papasok po yung transaction, even if it's beyond the 500,000 pesos po, they can report that also as an STR po.
Oh, okay, so
So tignan mo yung sagot ng AMLAC na yan, ano? Ang labo-labo, buti talaga kinall out na lang siya ni Senator Tulfo para ma-explain ng mas maayos. Kasi simple lang naman to at sinabi na rin niya dito that anything above 500,000 is considered a CTR or kaya Covered Transaction Report. At dito sa covered transaction, ibig sabihin automatic na pa-flag yan ng AMLA. Basta lampas ng half 500,000. Ngayon itong amount na to ay hindi man lang lampas ng 500,000 pesos ha. This amount was 457 million pesos. Halos kalahating bilyon. At ang sinasabi ng AMLAC dito ay ito po ay discretion ng bangko when it comes to suspicious transactions. At hindi na daw yan po sa AMLAC. Daw yung bangko daw ang magre-report nito, hindi daw yung AMLAC. Pero let's not forget that the AMLAC has the authority to actually flag a transaction above 500,000 as suspicious at any time pag nakikita nila yung transactions na yan. So meron din silang authority to actually look at this transaction and say, wait a minute, cash withdrawal of 457 million pesos, teka lang, parang alanganin to, bakit nag-withdraw ng ganyang kalaking halaga? Pwede gawin ng AMLAC, bakit hindi nila ginawa? Sunod naman yung bangko, balikan natin. Yung bangko din, dapat na suspicious transaction na to. Bakit kailangan mag-withdraw ng 457 million twice and succeeding amounts in several days? Tapos sasabihin ng bank manager, walang suspicious daw doon dahil government project yan. The fact that it's a government project makes it more suspicious. Kaya kung yan ang standards ng ating bank manager para sabihin kung ano ang suspicious at hindi suspicious, may problema tayo sa bank manager na to at may problema tayo sa banking system, especially sa mga bangko tulad ng Landbank na konektado sa gobyerno. So anong natutunan natin dito sa issue to? Unang-una talaga, no, nakikita natin na may problema tayo sa ating banking system. Meron din tayong problema sa AMLAC at kailangan maimbestigahan din itong mga institusyon na to. Kasi kasama sila sa issue ng corruption at money laundering. The fact na nakakapag-withdraw ang isang tao ng ganyang kalaking halaga ng madalas, Problemado na talaga tayo. Remember, that's just one company na pinag-uusapan natin and one branch. And this is happening systematically all over the Philippines and in a lot of different banks. Kaya kailangan talaga matignan na to at masara na itong butas na to. Sunod naman, kailangan talaga nating matuto din sumagot ng maayos. Kasi po yung mga ganyang sagot na nakakalito lang ay hindi nakakatulong magbigay linaw sa ating mga tinatanong sa kanila. At kadalasan, yung mga ganyang sagot, ang ginagawa lang niya ay nililito lang nila yung mga nagtatanong. Para sa ganon, makalusot na siguro sila sa kanilang mga tinatago. Kaya kailangan talagang maging mas matinik tayo sa ating pag-iisip at pakikinig para hindi makalusot itong mga ganitong klaseng mga testigo sa pagbibigay nila ng mga word salad o kaya mga non-answers sa mga tanong na binabato sa kanila. Kayo, ano sa tingin nyo dito sa mga nangyari dito with regards to our banking system at sa AMLAC at sa issue ng korupsyon at money laundering? Sulat nyo lahat ng komento nyo dito sa comment section sa ibaba. At let me know na rin kung tingin ba nyo maayos yung pag-explain ko dito sa issue na to o hindi. At sana nakatulong din to para matuto kayo paano sumagot ng maayos sa mga tanong na binabato sa inyo. Salamat sa inyo lahat. Ito si Chris Tan. Magkita tayo muli.